Hello guys! Na-miss nyo ba ako? Pupunta ka ba ng Japan at marami kang gustong malaman tungkol dito? Aba, ako na bahala sa iyo! Ako pa ba? Kung pupunta ka o magta-travel at trabaho dito, eto yung mga tips na ibibigay ko sa iyo. Welcome sa Japan! Kung di ka pa nakasubscribe, push mo lang yung subscribe button at yung notification bell para lagi kang updated sa lahat ng videos ko. Sa Japan, hindi uso ang maingay sa tren. Maririnig mo lang mapagtakbo ng tren. Hmm, parang totoo kasi talagang nakasakay na ako dyan. Sobra talagang tahimik nila. Ang tahimik ng paggalaw ng mga tao at minsan, ang anunsyo lang ng mga Japanese ang maririnig mo. Wala kang maririnig na nagtatawanan o nagkukwentuhan at tawag sa telepono na nakakaapekto sa iba. Ito ang respeto sa kapwa pasahero. Sa kultura nila ng katahimikan ay isang uri ng kabutihang asal, kaya mag-ingat ka kapag pupunta ka sa mga matataong lugar. Mag-ingat ka sa pag-iingay mo kasi alam ko Pinoy ka, maingay ka. Kahit sa mataong lugar, may disiplina ang galaw ng tao. Tahimik sila, hindi nagtatawanan ng malakas at halos walang nagbi-video call habang naglalakad. Mapapaisip ka talaga na posible palang maging organisado o mapayapa ang isang abalang syudad. Maraming gustong pumunta sa Japan para sa anime, food, o shopping, pero bago ka lumipad, isipin mo, kaya mo bang irespeto ang isang kultura na hindi mo nakasanayan? Ang simpleng pagsigaw sa kalsada at pagtatapon ng basura at maling gawain ay malaking bagay na yan sa kanila. Hindi lahat ng marunong mag-Ingles. Kahit sa train station o convenience store, minsan body language lang ang labanan. Kaya mahalagang mag-aral kahit konting Japanese. Arigato, sumimasen, at ego ga wakarimasu ka? May malaking tulong na. Oo, high-tech ang Japan, pero sa ibang lugar, cash pa rin ang uso. May mga restaurants o tindahan na hindi tumatanggap ng card o e-wallet. Kaya siguraduhin may yen ka palagi. Kung sanay ka na masigla at maingay na lugar tulad ng Pilipinas, baka manibago ka kasi tahimik ang mga tao. Ang linis at ayos ng Japan ay hindi basta aksidente lang. May sistemang sinusunod, may disiplina ang bawat isa, hindi mo pwedeng gawing basurahan ng kalye o basta uminom habang naglalakad. Ang kagandahang asal kasi sa kanila, resulta ng disiplina ng mga tao. Kapag ka naglalakad ka sa Japan, mapapansin mong ang daming nagmamadali pero nasa ayos ang lahat, hindi nagtutulakan, walang nagsisigawan. Sa escalator, may isang gilid na ang para sa mga nakatayo ay yung hindi nagmamadali at may isang para sa mga nagmamadali naman. Sa pila, walang sumisingit, walang nagtutulakan. Nagpapasalamat sila, yumuyuko, at nagsasabi ng arigatou gozaimasu.